Ah, uh, mga tao, na po kayo para masimulan na ang ating programa. Okay. Ah, <laughs> uh, una na natin. Tayo ay pagpapanat ng mga bayan. Ay, lupang iniram pala. Bye! Bye. Bye.

Didi do do Shaya mama may outside tayo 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 Ah, pa okay. Okay. <laughs> ba, huh? ko ang ngayon, Sabi yung umupo. dito Paano kaya mauuna? Ito ayon, opang. ako onTap Bobby lang. Mayor ng ating lugar. May Ako si Susan. ang sasabihin niya? Ikaw mga presyo pa lang ita. Ooy, hindi ko kayo luloo. Eh, Susan! Yun ang puputoy na bilang mayor ng ating lugar. Susan yeah. Susan tayo! Guys, Susan! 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 Ano, Susan. Oh, Susan, Susan. Susan, Susan. Okay. Susan? Bakit? Bakit, Sasuke? Ooy, mamaya, Susan! Mamaya? <laughs> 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 ano? Ano, Sasuke? Kaya kami! Ano? No, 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 no. <laughs> Mamaya na tayo mag. Na na tayo. <laughs> Kailan. <laughs> Kailan. Kailan. <laughs> Ikaw na ano alaman mo? Ano? <laughs> <can't believe> <laughs> Ikaw lab, ano alaman mo? Ano? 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 Last Ana wala nang lyrics katunon ang cut cut